Ano, matibay ba yan?
Oo nga.
Galaw-galawin mo muna kasi.
Hindi, inano ko yan, oh. Kahit anong gawin dyan, hindi na matatanggal yan. Pag Kahit pa pag ano, no.
Eh, papunta doon.
Ito, gawa ng tubo, oh.
Kasi sabi ko, sinsilin mo yan eh.
Hmm.
Ayaw mo eh.
Wala na nga to.
Papasok hanggang saan yung sagad?
Hanggang dyan lang, gawa.
Hanggang dyan lang?
Oh, yan lang naman talaga yan eh.
Hindi na hanggang doon?
Ano yan? Dito mo ilagay sa gitna para hanggang doon. Diyan, laki ng iwang, sawang.
Eh, ganun mo.
Malaki ang siwang pa gano'n. Oh.
Sakyan mo. Pukpukin ko kaya.
Pukpukin mo.
O, andar ka pag ano, baka mamaya matanggal lang.
Oo, oh, kung yung mga ipit na daliri ko, hindi yan, matibay na nga yan, oh.
Nakakadala eh.
Wala na, matibay na. Iba na akong ano, hindi, hindi na.
Eh, wow, <laughs> ibang puta. Pawag ganun naman.
Ha?
Para ilang beses na ganun. Mamaya maya baklas na.
Hindi. Matibay na to.
Nan naninigurado lang ako.
Wala na yan, matibay na yan, yun na.
Sakyan mo nga habang umaandar, baka mamaya eh matanggal pa.
Puta na kalupad talaga, oo. Oo.
Eh, hindi pa ganun nga.
Pabalik-balik na nga eh.
Hindi, hanggang dyan ka lang eh.
Eh, sa ganun lang, sa bigat nito eh.
Pag ganun nga.
Sa bigat nga nito, oh.
Pag ganun nga.
Sa bigat nga nito, oh. Boss, wala pa, sige na. Hinintay ko nag-ano pa yata, bang. Oo. Oh. Wala na.
Kakatakot eh.
Hindi na yan, sabi ko. Tibay na, ayun na. Ayun na.
Kalokohan.